Ang kwentong ito ay tungkol sa isang dalaga na pinangalanang Princess. Dahil sa kanilang angkan, napakataas ng kanilang katayuan at iginagalang sila ng madla. At dahil sa natamong kagandahan ni Princess, maraming lalaki ang nagnanais sa kanya. Ngunit dahil sa kanyang pagmamalabis at masamang ugali, agad silang umatras. Spoiled brat talaga siya. Nag-iisa siyang anak ni na Don Antonio at Sonia Bridget de la Serna, ang pinakamayayamang mga negosyante sa Pilipinas. Isang araw, bumaba na si Princess mula sa ikalawang palapag ng kanilang bahay at ngayon, mga kaibigan, pakinggan ninyo ang ating kwentong pinamagatang Prinsesa sa Putik. Princess. Yaya Ising, nakaluto ka na ba ng aking almusal? Gutom na gutom na ako! Gusto ko nang kumain! Yaya Ising. Opo, Day Princess. Narito na po ang itlog, tocino, hotdog, corned beef at pandesal sa mesa. Susunod na lang po ang aking pagtimpla ng kape na may creamer, Day Princess. Princess. Ano ba itong mga pagkaing inihanda mo? Palitan mo na yan, hindi ito papasa sa panlasa ko. Hinagis ang mga plato sa mesa. Yaya Ising. Opo, Day Princess. Ano po ba talaga ang gusto ninyong kainin? Nanginginig ang boses ni Yaya Ising dahil sa takot. Princess. Yaya Ising, matagal ka nang naglilingkod sa amin pero hindi mo pa rin alam ang gusto kong kainin. Alam mo namang tuwing umaga prutas lang ang kinakain ko. Sa tanghalian, beef steak. At sa hapunan, kahit ano pang masarap na ulam ang gusto ko. Yan ang ihanda mo, tanga ka, Yaya Ising. Yaya Ising, opo, Day Princess. Ihuhugas ko na po at huhubugin ang mga prutas, mangga, mansanas, kahel at iba pang klase. Princess, hindi na. Nawalan na ako ng gana kumain dahil sa katangahan mo. Lalabas na lang ako sa hardin. Nakita ni Rene ang kanilang hardinero na lumabas si Princess mula sa bahay, madalas siyang nag-aalaga ng mga tanim sa hardin. Nang makita niya si Princess, hindi niya mapigilang titigan ito dahil tahimik siyang nahulog ang loob sa dalaga. Princess, napakasungit ninyong lahat. Mga tanga, pulutin ninyo yung mga basura rito sa harapan ko. Rene, sa isip. Bakit kaya bigla na lang magagalit ang aking prinsesa? Para talagang naiinis ako ngayon? Princess. Hoy! Itong mga mata mong iyon! Ano bang gagawin mo sa sinugo ko? Ipapakilala mo ba ako kay daddy mo sa trabaho mo? Sasabihin ko kay daddy at mommy na tamad kayong lahat dito. Rene. Wag po kayong mag-alala, ma'am. Susundin ko po ang utos niyo na pulutin ang mga basura sa harapan ng bahay. Sa isip habang nangongolekta ng basura. Sayang ang ganda mo, Ma'am Princess, dahil bulok pala ang ugali mo. Lumalapit si Mommy Bridget sa hardin. Mommy Bridget. Princess Iha, ano na namang itsura mo na para kang dinaklot sa langit? Ha ha ha.
Princess. Da, naiinis na ako, Mommy. Ang mga katulong natin ay punyeta talaga at tanga kapag pinag-uusapan. Puro tingin lang sa mata. Mommy Bridget. Ha ha ha, relax ka lang, iha. Baka maaga kang tumanda sa galit mo dyan. Princess. He he he, Mommy. Sayang nga, pumasok muli sa bahay si Princess. Samantala sa hardin, tinawag ni Mommy Bridget si Rene. Mommy Bridget, Rene, Rene. Rene. Opo, Madam Bridget. Mommy Bridget. Dong, patawarin mo na ang anak namin na si Princess. Alam mo namang kami lamang ang anak, kaya napakapalad niya at ibinibigay namin sa kanya ang lahat ng aming makakaya. Rene. Ayos lang po, Madam Bridget. Naiintindihan ko naman po. Sa loob ng bahay, nakaupo si Princess at nanonood ng TV sa sala nang lapitan siya ni Don Antonio, ang kanyang ama. Daddy Antonio. Hi, baby. Princess. Oh, hi, Daddy. Yakap at halik. Mwah! Daddy Antonio. Halika, baby, may ipapakita ako sa'yo sa garahe. Princess. Ano yon, Dad? Daddy Antonio. Sorpresa! Regalo to namin ni Mommy. Ikaw na nga yata ang 17th birthday mo ngayon. At pagdating nila sa garahe, Princess. Wow! Dad, tama ba ang nakita ko? Ang ganda ng kotse, Dad. A Mercedes-Benz pa. Daddy Antonio. Opo, baby. Happy birthday. Bago pa lang itong kotse na pinagawa namin ni Mommy para sa'yo sa Auto Factory. Mga kaibigan, ano kaya ang mangyayari kay Princess na may bago na siyang kotse? Abangan ang susunod na kabanata ng kwentong ito.